Ito na, ito na, kasana all. Papakita ko na sa inyo ang aking pinagkakitaan. Ang aking tindahan. Ito ang aking munting tindahan.
Wow.
Marami ng pinagbago. Ngayon, di bakal na. Kahit papano, naipabakal ko na yan. Nakikita niyo sa labas ang iba't ibang gulay. Ang lagi kong binibili yung mga matagal ang buhay tulad ng upo, repolyo, kamatis. Sa taas naman, nilagyan ko ng mga kung ano-ano. Uri ng pansit, mga chicharon. Yan sa taas, nagpaparent din pala ako ng video okay. Andiyan yung number ko. Kung gusto nyo, i-message nyo lang ako, makakarating sa inyo ang video okay na mainit-init pa. Sa labas, nilagyan ko rin ng iba't ibang klase ng tsinelas.
Wow.
Ito sa gilid, merong unti akong kapihan. Diyan, makakakuha kayo ng chocolate, 3-in-1, cappuccino sa halagang 5 pesos lang. Sa gilid naman, aking isinabit ang iba't ibang klase ng tsinelas, pambata, pangmatanda, mga soft drinks. Nagpapa-GCash din pala tayo. Cash in, cash out. Mga bills, pwede kayong pumunta sa akin para aking bayaran. Ito na, ito na, mga kasana all, ipapakita ko na sa inyo ang loob ng aking munting tindahan. Ayan, nakikita nyo agad ang aking karaoke na may kumot kasi baka lamukin. Napakaliit ang aking tindahan pero napakaraming abubot ng iba't ibang klase na mga tindang makikita nyo. Dito laging piyesta kasi at laging maraming nakasabit. Mga biskwit, mantika. Siyempre, hindi mawawala si Chief Pino at si MP at ang aking rep na mula sa Bote Bakal. Ganun lang talaga. Kapag nakakita ka ng bote bakal, halangin mo. Siyempre, baratin mo rin ang kahit papano. Ayan, ang ating timbangan, timbangan ng bayan, ng baryo. Dalawa-dalawa pa yan. May iba't ibang candy, mga noodles, mga nakasabit. Pumunta kayo dito nang makita nyo ang aking munting tindahan.
At sa labas nito, makikita mo naman ang aking CR. Bahala na po kayo mag-isip paano ako nakaka-CR dyan. Basta, may timba kayo nakikita. Andiyan din yung aking washing machine na mula sa bote bakal. Siyempre, pag walang ginagawa, kailangan maglaba. Baka umamoy. At dito sa gilid, makikita mo naman ang aking lutuan ng lechon. Lechon na kinawali, kinaldero. At sa labas, dyan ako naghuhugas ng plato. Pulitapon na sa aking swimming pool. Ayan na, ang aking swimming pool na napakalaki. Mula doon, makikita mo, walang hanggan yan. Mula dyan, hanggang sa walang hanggan, makikita mo ang aking swimming pool. Pumunta tayo dito at libre-libre. Kulay green. Walang hangganan yan na swimming pool. Ito ang labas, ito ang paligid ng aking tindahan. Diyan siya nakapwesto.